Hey guys, good morning. So, maghahakot na naman tayo ng ano, um, tawag dyan, balas. Ayan ang mga mamshi, sila ay nagbubungkal. Mm. At yung mga tagahakot natin, sila po yung tagahakot.
Eh, lang yan. Dili, ako, ako yapon. Napa na to, dahan na diya.
Si Mama Sita yung nakabantay. Mm.
Kada yung kuan mo. Dili pala. Why na tugan ato sako dong ang imong padala. Katay-katay lang dong, katay-katay dong.
Ano na yung simintuan ay rin sa
Dito na ko ni bugas gawas na laan ayo.
Dili dito lang, pambak.
Dili. Ang buto ko sa bot na dinhi sa gawas ba para diretso na makita.
Di pa daw C R.
Oh.
Ah.
Kanang open ba para laga bitaw
Diretso na makita nga.
Ayun guys, nag-meeting po sila guys.
diya ho sa building Na ba sa kuan nila.
Kanya-kanya po silang suggestion.
Diris pader, yung shower.
Mm-mm. So dito naman tayo ay silang nagbubungkal.
Wala na mo butang kayo dito dito sa gilid sa C R kay ang drainage ang kana man dito
Shower.
Mm.
to drainage. Ang ato ayon diya ang atong gitang gitambakan ninyo agan gito sa kanang palibutan og kanang bato sa paligid. Graba dayon para di kan ani lang nga sige basa-basa dito magulos. Sabagay tubig man nagasanan mo na wala sala na nila maligo sila nga nanang kurtin. Di
<laughs> Makupang!
Ate ano yun ko?
Ayo.
Ay ko kan kon lang natandog lang kon kaya.
Ah,
Para kan kani dani ma, sa sa ni dani ma kanang tupong ra siya?
dili kani pabata man eh.
Good morning! So ayan po yung ating um, breakfast for today's video natin at may sinangag na kanin at may um, so tawag dito, ginisa na ginamos or bagoong. At syempre, ito naman si si Britney. Siya po yung nagluluto for today's video. At ayan po yung ating lunch for mamaya, ang Adidas. Sampung kilo po yan na Adidas. At ito yung ating um, ano, okra na nilagang okra at may partner nito na itlog.
Ate, hi Ate J ka na! Good morning! I miss you so much, Ate J. Promise, Ate J, na-miss kita.
So good luck guys.
Kamusta, Ate J?
So ayan po yung ating ulam.
Pop! Ano yung coffee sa akin?
Brenda is here. So we will go to C D O earlier.
At andito si Choyan.
Jenny, nandito na.
So, kain muna tayo at samahan pinag-aato kasi
Love!
Oh?
Love! Ina!
Ano mo ginagawa? Ano mong love guys?
So, let's
Ikaw sa ba?
wala na ako
Wala pa na ako una.
Wala ko pa na.
Mm.
Standing na ganito yung si Paul. Para sa coverage namin. Sino itong iba? Ito, this is okra, guys.
Kanang bangko.
Ang English of okra is yellow finger. At isasabi sa ginamos.
Ano ba sulod kay mga gusto.
Mantigang kay ginamos kay dili siya gasunod.
Dili man kay isa sila.
Me.
Mamawi, mamawi si Maymay kay di man patutoy. May gali kay dili ra sila kalibang tanan sa isa oh, no? Pero sila ata kalibangaan.
Wala na.
Kung ato lang laban.
Ay gusto ko tinapa mo open yung tinapa.
Nay makaili lagi na dinhi somewhere, dito na din ang tanan.
Mm. Ayang, iwang sa ano si
Hmm.
Mm. Ang sarap. Ito ba?
Ah.
Ako siya anaong daan. Mm. Mm.
Alame.
Mm.
Sabay dugugay team three five sa
Kain, guys. Amo yan sa wala sa Ozamis?
dili per video bisa five hundred na bisa per video.
Ah, okay.
Ang cellphone ko, na code cellphone. five hundred siya per edit sa video na. Layo biya kasanan ha. Kadlawon pa jud imo ginang viral ang kahago sa tao.
Mm, gone. Ulang ko arm.
Natulong sa na yung mga video.
Mm.
Kane?
Hmm. GCash.
Gianna Marie Mapandan, good morning.
Hello guys. Yes. Oo, para sa mga birthday birthday, anniversary. Ano siya, ice cream cake, siya siya.
Puro coffee na yun. Todo mo ito pag
No, nang ininit. Tulala ang pagkuan. So, ito na naman tayo, maglilimos na naman tayo. <laughs> Maglilimos na naman tayo ng oras niyo. Ay, ginamos ko nga dito ba?
Hindi ang suka.
Dudo ano.
Padalhan ng kaon eh.
Mantika kung imong idudo kay mantika man daw dapat igudgod gud siya.
Gani. Ano kaayo, dili siya mix kaayo. Marami kaming agenda today.
Hi, sweetheart, good morning.
Wala yung dito ba?
Hindi.
Paalala mo yung chorizo bread, daghang lami kay chorizo sa unit up guys. Ay, unit up asa ga upit di?
Sa Kugon Market.
Ganun na to pag-ayo.
Baba ng Unitop.
Gilid.
Baba, sa baba, yun. Down siya sa Unitop.
Don't break.
Sa siyempre ba ang Unitop? Yeah. Yes,
Hala. Kita ugma.